Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko niyo sa angga nga Casey, twenty-two anyos, may ka-live-in ug may usa ka anak. Taga-Loon, Bohol. Punto personal, emosyonal ug may legal sab kining akong suliran. Magpagawas lang ko sa akong gibati dinhi ug sa samang higayon mangayo sa inyong tambag. Nagtubo manggod ko sa usa ka broken family. Dugay nang buwag ang akong mga ginikanan, twenty ten pa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, hala.
Bisit ka! Nganong ipauli pa man ka, ha?
Oh,
Didto na lang tagas imong kape!
si Mama.
Ato sa kanya!
Uy, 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 gusto na na Joanne, ha?
Lakaw dito!
Nag-away na sa silang mama ug
Ha?
Sumka!
papa.
Okay na naman. Ha? Nga naman, dili tinuod? Dili ba tinuod? Ha? Wala niya gwapa itong ipuli ni mo na ako! Labaw pang haplat ilong!
Gusto na lagi!
Sige lang sila away.
Oo, tatlo mga silingan!
Oh!
Ka!
Mao di ka? Unya! Nganong gituyuan mo gyud imong mga bit atong katol na babae, ha?
Sobra ko na.
Ala.
Sobra na ka, ha? Sobra na ka!
Ah! Ah!
Ala.
Manok ka ka buisit ka!
Ala.
Di na ka gusto na!
Ayos ka!
Ang unlan, ako itapon sa akong dunggan. Saba kayo. Lola.
Uy, niya man lang kining apo na kong gwapa. Sayo man lagi kang mianhis bay langga.
Lola.
Uy, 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 gano man eh. Nganong mihilak ka man, ha? Uy, tay sa ragon. Uy, ang hubag man din ang daan ay mong mga mata. Gikan kang naghilak na sayo pa mas buntag.
Gabi eh, pag yun nila.
Unsa? Uy, ngano man? Gikasab-an kang mamagpapa nimo?
Wa man.
Uy, nganong naghilak ka man?
Dili na ko sa amo, Lola. Mabungol ko.
Ha? Unsay mabungol ka ba?
Basta, dili na ko sa amo. Ani na lang ko sa inyo, Lola.
Unsa?
Joanne. Oh, ma. Dito ra day nimo si Casey. May kay imong giuli. Naunsa naman sab mong Benji di ay. Nag-away na sab day mo gabi eh. Sige naman lang mog away oy. Murag maghilak bang adlaw o gabi nga di mo mag-away. Ug may lagom na sab ka ay. Nagpasakit ay na sab mo gabi eh. <sighs> Lagot kay kumaoy. Bisag nasakpan na nako, mulimod lang gihapon. Panalipdan yun niya ang iyang kabit aron mahimong humot ug buutan ang reputasyon. Aron ako'y mabati. Uy, naunsa bay ang taon mo? Di na maayong paminawon sa atong mga silingan, ha? Nga ibandilyo na ninyong mga bati ninyong mga binuhatan. Ug labaw nang ngilad sa pandungog ining inyong anak nga si Casey. Sayo ning miadto sa bahay ay, nga hubag kayong daan ang mata, kay kagabi pa day kuno ni siyang hinilak. Bisan pa kuno og gitabunan pa niyang iyang dunggan sa unlan, makabati gihapon kuno siya sa inyong kasamok ug pagdinapatay. Di na maayo, oy, Joanne. Nga makasaksi ang batas inyong panag-away ug mga bastos pa kay mong mga baba. Hain man des Benji. Wa na oy, sibat na. Oh, magkuyog na to sa iyang kabit. Unsa?
Ala, wa na si Papa. Sukad na kamaton kog buot, magsige na lang gyud og away ang akong parents. Magdinapatay ra ba? Manghagis. Mao nga bata pa lang ko nga murag natruma na sa kasamok og kagubot sa among pamilya. Hangtod dihang nine years old pa lang ko. Unya nagbuwag na silang mama ug papa. Produkto na ko sa usa ka broken family. Ang akong papa niadto sa Cebu ug nag-ipon og sa iyang babae. Og si mama sad nakakita sad og iyang kaipon. Gikan adto, wa na sila'y pakabana nako. As in, murag ila na lang gyud kong gikalimtan sa hingpit. Ang akong lola na ang nagatiman nako, hangtod nga nidako nako. Unya, good morning, Lola.
Good morning, ako. Ay naa na, andam ng baon nimo sa eskwelahan, ha? Nakaluto na ko. Kaligo na lang dito or mamahaw na inig kahuman. Kay malate ka na unya sa imong klase.
Lola?
Uy, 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 naunsa man ni. Uy, naunsa ka, uy.
Lola?
May kakos ka man gud na akong naghilak.
Lola, pasensya na ha.
Ikaw ang nakasao sa responsibilidad unta sa akong mga ginikanan diri nako. Ikaw ang nahimo na kong mama ug papa. La, mas maayo pa ka kay nahibaw pa kag unsaon ko nimo sa pag-atiman. Pero sila si mama ug papa nako, wa gani bisan pangumusta na lang. Dugay nako nga wa makakita nila.
Shh, sagdi na lang sila, oy. Isipon na lang nato nga mas maayo ra sab nga nagbuwag sila kaysa magpatay sila kung padayon paghapon silang magtipon. Mas malipayon na siguro sila karon sa tagsa-tagsa nila ka pamilya.
Maayo sila, malipayon. Kita dinhi, nagantos, Lola. Labi na gyud ka, naggagaw kag atiman nako. Maong naglagot ko nila, Lola. Nagdumot gyud ko sa akong mga ginikanan.
Kisi, dili na maayo day ha. Bisan magkinaunsa pang kalibutan, mga ginikanan mo paghihapon sila.
Mga ginikanan nga way puos. Sige lang palami. Yahay lang. Tanawon ta bitaw, mga tiguang na na sila. Kung dili ba modangop na ako, kung may batio na. Dili gyud ko modawat nila bisag kinsa nilang duha, Lola.
Casey.
Wa di magsustento nimo ang imong mga ginikanan, friend?
Hmm, sustento gud taon, friend. Aw, si Papa. Usahay magpadana ko kung pangayuan nako sa una.
Oh.
Pero, pila man, two hundred sa usa ka buwan?
Uy.
Nga sa wa pa, way pada.
Oh.
Pero may trabaho gud unta siya. Primero, friend, taxi driver to. Nya dayon nag-delivery driver. Unya nag-tourist van driver. Unya kadugayan, giblock na ko sa Messenger.
Uy.
Gihasulan siguro nga akong pangayuan.
Uy nya, si mama din nimo.
Hmm, sa trabaho si mama. Pero makasabot raman ko ana. Pero ang akong papa gyud. Da, uy mapili nilang duha, friend. Okay lang unta. Kung wa sila ikahatag nako, basta bisag mangumusta lang unta sila nako ba. Aron mabati pa unta nako nga may mga ginikanan pa diay ko. Pero wa, friend. Maong kalimtan ko na sad sila. Bisag kinsa pa'y mo am-am nako rong panahon na. Dili gyud ko makasabot sa gibuhat sa akong mga ginikanan nako. Grabe gyud ang gibati kong kalagot ug pagdumot nila. Apil na ang kabit ni Papa nga dili kuno kadawat nako, maong giblock ko ni Papa sa Facebook. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod, unang pangutana.
Unsa may akong buhaton aron kining akong mga ginikanan, ilabi na ang buutan nakong amahan, makaamgo na sa sayop niyang gibuhat nga pagsalikway nako ug sa iyang pagkuwang. Ikaduhang pangutana, pagdumot na gyud ning akong gibati nila kay wa sila'y pagpakabana nako. Ingon ana diay na basta broken family. Ug may lain ang mga pamilya, mausab na ang inyong trato sa inyong mga anak. Ikatulong pangutana, naglagot na gyud kay ko ni Papa. Kay mas gipili niya ang iyang kabit kay nako. Ako pa'y giblock sa Facebook kay dili ko nakadawat ang iyang babae nako. Kasado man sila si Mama. Kung dili mo kiha si Mama, pwede ba nga ako nalay mo demanda? Ikaupat ug katapusang pangutana. Dako man kuno og bahay ang akong papa ug ang iyang kabit sa Lapu-Lapu City. Ug naa na kuno'y anak. May right basab ko sa ilang bay kay anak man sad ko ni Papa. Unsa may akong buhaton aron motultol na ang akong papa og sustento nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Casey.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon ni Doctor Rene Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ay na ninyo dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sir atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man o klase atong mga suking tigpaminaw, timan-in ninyo ha. Amo gyud ang gisiguro nga lain-lain pamaagi kung unsaon ninyo mapadala ang inyong suwat dinhi namo. Ayaw mo gauwaw, ayaw mo gaikog kay kitang tanan naatay mga kanya-kanyang problema sa kinabuhi. Depende ra gyud na unsaon nato pagda ato ang mga suliran guys, no?
O lagi gina, no?
Mm.
Kaya ang atong kunong happiness is a choice and requires hard work.
Mm. Tinuod.
<laughs> Di na dapat limpyo.
Di gyud pwede dawat limpyo lang ning atong kalipay. Mm.
Oo.
Maningkamot sad gyud ta. Dili pwede nga kanang ganahan ko ani pero di kang bangon, ganahan ka nga ma madato ka pero di man pud ka maningkamot, ganahan ka mo daog luto ni pusta ka wa pud.
Wa pod.
Oh. Kinsa mga i-greet nato karon partner?
Akong i-greet ning nasa kukubangan karon partner nga listahan, may pagpaminaw ni Muntis Aligre nga taga Kananga Leyte, mga taga Santa Fe Matalom, no?
Mm.
Mga Duran ug Obra family, na ko mga parente diha, no?
Mm.
Taga Matalom, taga Tomas Oppus na nagihapon ning mga apelyiduha diha sa Tomas Oppus.
ah, mga Timkang family, maadtong uh, adlaw ninyong tanan diha. So all the way ngadto sa Ormoc City ni Pastor ah, Tito Cabardo. Maayong pagpaminaw nimo da, Pastor, ug ah, diha sa mga suking tigpaminaw nato sa Tabuelan, Cebu, si Rudy Ramos, si Nuna Tuling, Lando Tuling, ah, Tuper Migabon ug Virgilio Migabon.
Yes, punto legal karong adlaw ug ato ang letter sender.
Punto medical ta, partner.
Ah, punto medical karong adlaw ug ato ang letter sender.
Ah, ah.
Tawgon nato sa pangalan nga si Casey, twenty-two years old, naay usa ka anak ug ka-live-in, taga Loon, Bohol, personal ug emotional. Actually na po ni legal iyang pangutana, partner.
So atong tabangan na ni partner, no?
Of course, of course. So, una niyang pangutana. Um, unsa may iya kunong buhaton aron kining iyahang mga ah, ginikanan, ilabi na ang buotan niyang amahan, makaanggo sa sayop niyang gibuhat sa pagsalikway niya, no, sa iyahang ah, ug sa iyahang pagka, pagkuwang.
Pagkuwang sa ilang pamilya, no?
Mm. Mm.
So ah, wala kuno'y success somewhere else nga maka-compare or makasurpass sa imong failure in the family.
Kana tinuod.
Ah.
And um mo sa ginay sukdanan, no, sa ato ang pagkatao, labi nagpamilyado ta, kung maayo ba tang amahan ah, or dili, giunsa nato pag ah, tratar nato, no?
Ah.
Um muni ato ang kanang ato ang paningkamutan nga unta ah, imo siyang duulon, imo siyang ingnon nga you know maski pag pila na ako ang edad, so angay man kang mubarog, mo acknowledge nako as your daughter ug mo suporta, muhatag na kog ayuda. Unya kaning pagsuporta dili ra man ni kwarta. Suporta can come in different forms, no? Emotional support, psychological nga, nga support, pag-abiba, paghatag, pagtagad, no?
Emotional support.
Isip amahan, no? Pag magpakaamahan, ah, unta siya. So kana pwede. Pero of course, ug di man gani na mada, no, sa pamaagi sa kanang amicable nga nga pamaagi, pwede gyud pud nato mo idangop didto sa korte para ang korte mo moingon nga hoy, magpakaamahan intawon aning imuhang bata, ayaw intawon nig isalikway.
O lagi na kailan na tong uban, partner, nga magpaluma-luma og daghang asawa pero ipabuhi ang mga anak sa ubang tao.
Mm. Mm. Mm, murag murag nagtuong itoy ning mga bata.
Porbida, ha? Mao.
Mm, biyaan lang.
So kung mahimo lang, no negative communication, no distorted communication o kinahanglan naa gyud communication because communication is bottom line of a good relationship either in the family, in the workplace, or anywhere else in this world, no?
Mm.
Ikaduhang pangutana ato ni. Ah,
Ikaduha niyang pangutana, dumot na gyud ning akong gibati nila kay wa sila'y pagpakabana nako. Ingon man ingon ana di ay na basta broken family ug may lain ng mga pamilya, mausab ng inyong trato sa inyong anak, dapat di.
<laughs> oo, oo, oo.
Mm.
Ngano lang na yung mga Islam brothers and sisters na to, ato ni maka maka-maintain lagi sila more than one family, no? It's a part of their culture, no? Ah, uh, depende ra gyud na sa tao, no? Ug akong ika-suggest na those who are uh, limited in resources, kung mahimo lang usa ra imong pamilya. Pero kadto tingali nga when it, it is allowed by your culture, like sa mga Muslim brothers and sisters nato, Of course, they can afford.
Muslim. Mm.
They have uh, a lot of resources. If it's allowed, so okay ra tingali na.
And besides, even ang sa Islam, partner, depende man sa imong means.
Pero kung ah,
Di man na ingon, no, nga kanang abi Muslim ka, pwede jud kag lima ka buok asawa.
depende sa imong means.
Dili diay, no?
Depende.
Mm.
Nangutana nako akong medical student nga Muslim, attorney. Ko nga, is it true that uh, you are allowed to have more than one wife?
Mm.
He said, yes, doc. But as long as ang second wife nimo must be with the knowledge and approval sa first down to the fourth ba to? Basta kay approve approve ang ang nauna nga magka naa kay uh, another wife and then uh, kinahanglan of course nga capable ka pagbuhi og more than one family.
Mm. Yes. Ikatulong pa pangutana, naglagot gyud kaayo kong papa kay mas gipili niya iyahang kabit kaysa nako. Ako pa'y giblock sa Facebook kay dili ko no kadawat ang iyahang babae nako. Kasado man sila ni mama. Kung dili mo kiha si mama, pwede ba kunong siya'y mo demanda?
Pwede ba kuno, attorney?
Pwede, ako'y mo tubag. Tanaw ko nimo. <laughs> Tanaw sa kanako. Ako na tubag ani. Of course, no? Um, ah, pwede gyud nimo siya makiha kay naa gyud tay kasong gitawag nga alienation of affection.
Alienation of affection.
Alienation of affection is kana ganing na wagtangan naka tungod tungod nimo, tungod aning tawhana, imong giimpluwensya ning usa ka tawo nga mapalayo mo layo nako, nga di nako panggaon, nga di nako tagdon maski wa ko'y gibuhat kay imo nang giako tanan, kay imo siyang gidid-an. Sama ani nga gipa-block ka on Facebook, nganong ipa-block man ni nimo, no, nga nga anak man ni nimo, unya nganong imo man siyang did-an, no, nga maka, maka magpakaamahan sa sa bata or maka-show man lang og paghigugma. Kay kaning mga broken family, kaning pagbuwag, pagpangita na tuglain, na natay laing karelasyon kay wa na ta nagkauyon sa ato ang kapikas, personal na ninyo nga relationship as mother ug father, no, as as partners actually. Di gyud unta na dapat makaapektar sa inyuhang pagkaamahan or pagkainahan ngadto sa inyuhang anak nga kung ugaling naa na mo'y laing kapikas, dili man na ninyo mawagtang ang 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 kamatuoran ug ang tinuod nga naa pod mo'y anak nga obligado pod mo nga muhatag og pagtagad, pag-aruga, paghigugma pod, no? Nya mo gyud nakalisod nga kung pananglitan manggod magkabuwag na, usahay gamiton ang bata pang blackmail. Ang di na ka makikita nako, di na ka makigpuyo nako, ah, di na pud kita sa bata. Or naa poy uban din ha nga mo enter the dragon, mo sud og laing ma- manapaw, unya gustuhon gyud pod nga ilahon kamo pay nakaargabyado, nakagubag pamilya, inyo pag yung dauton ang relasyon sa papa ngadto sa mga bata, ayaw pod, no? So so we we need to have certain respect and at all times nga di nato kalimtan ang atong obligasyon sa mga bata kay way sa in town ang mga bata why your relationship with their mother or their father did not work.
Okay, ikaw pa to katapusan pangutana. Ako lang mobasa ni pangutana to ni ha.
Yes.
Dako man kuno og balay ang akong papa ug ang iyang kabit sa Lapu-Lapu City.
Mm.
Ug naa na kuno'y anak.
Mm.
May right ba sab ko sa ilang balay kay anak man sab ko kang papa? Unsa may akong buhaton aron muto mutultol na ang akong papa ug sustento nako?
Of course, naa kay katungod kay anak man kasi imuhang papa and naa kay katungod nga mangayo og sustento, mangayo og suporta. Pwede gyud ka nga muduol kusa musulti sa imuhang papa nga mangayo kag sustento, mangayo kag suporta. Magdumili pa gani na siya or did-an gani na siya sa kanang iyahang kapuyo or kanang iyahang kabit karon, katong alienation of affection ma-file to nimo against the the girl. Unya sa imuhang papa, pwede gyud ka maka-file og case for support. Okay?
Okay.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Maayo.
Mga higala, ania ang mga mensahe alang sa maayong panglawas.